Hello guys, dito tayo sa loob ngayon ng Puregold. Okay, bibili tayo ng uh, grocery pack ng mga dicer. Okay, talagang daming tao. Okay. Tara guys. Tara, tara, tara. Okay, mamayang gabi guys, uh, ipapak ko po yun para at least mabigay na po natin sa mga dicer. Ito po. Yan guys, yung aking uh, napamili. Dito kami sa Puregold. Always panalo! Yan. Yan. Ang dami po guys. Ang dami, ang dami kong uh, bibigyan. Iriripak ko po ito mamaya, mamayang gabi.
Two hours later.
Yes, hello guys. Uh, ngayon po uh, nagpapak po ako ng groceries para po ibigay po natin sa ating mga tao, no, yung ating mga merchandiser. So guys, kaya naglagay ako ng karton sa plastic para guys hindi mabutas, no. At the same time guys, di na ako nakapag ano, di na ako nakabili ng Christmas. Yan guys, may angel, vaporada, yan. Okay, pork giniling.
Temporada.
Yes.
Giniling.
Saka guys, century tuna. Yes, panalo panalo. Yes. And Argentina meatloaf. Yan, five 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 Argentina. Then Fresca sardines. Then five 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 sardines. Ano pa ba? Then Argentina meatloaf. Maliit.
Why?
Yun na ba yun lahat? one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Then, kaldereta. Yes, wow, ulam kaldereta.
Kaldereta. Yeah.
Meron pang kaldereta. May preska na. Wow, ulam kaldereta. five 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 ay afritada.
Daddy, may
Afritada. Okay. So, check natin guys. <clears throat> Wow, ulam kaldereta. Afritada. five five five. Preska. two, four, six, eight, nine, two, four, six, eight.
Inumin mo nga.
Argentina meatloaf. Yan.
Tip-tip mo ka.
Yan. two, four, six, eight, nine. Tignan natin dito kung tama. two, four, six, two, four, six, eight, ten. Bakit sampu?
Corned beef, Daddy.
Ah, Argentina corned beef. Argentina corned beef. Ayan, corned beef.
Ang gamalon.
two, four. Ano kulang dito na? Meatloaf?
Daddy, suotin mo nga.
Argentina meatloaf.
Yung contact si Daddy, ilabas si Daddy.
Ah, corned beef. Yan guys. Yes. Argentina corned beef.
Anong ginawa mo?
Panalong panalo. two, four, six, eight, ten. Okay. So, okay na guys. No, ready na na, ready na para ibahabahagi natin sa mga merchandiser guys. Yan guys, taon-taon to guys, uh, yearly. Okay, uh, bibigay tayo ng grocery para sa mga merchandiser natin.
Ayan. two, four, six, eight, ten. Ayan guys.
Wait lang, kunin ko lang ito kay Panda. Nagagawin ko lang.
Kaya guys, swerte guys ng mga tao ko dahil kahit papaano guys, may mga grocery sila guys. No? Kaya shout out sa Century Pacific. Yes, and also sa ating uh, agency, M O S C. Maraming salamat. Thank you, thank you. Marami pa po ito. Ayan, napakarami pa. Okay. Hello guys, uh, ngayon po tapos na po guys. At uh, may ano na po natin yung mga package, yung mga grocery po nila guys. Kaya ready to distribute na po guys. Kaya guys, maraming salamat po and uh, Merry Christmas and advance Happy New Year po sa lahat. Okay, bye-bye po. Bye-bye.